Paano ba tayo maglilinis ng ating hair clipper? Siyempre, tanggalin muna natin yung buhok. Gumamit tayo ng Phillips screw sa pagtanggal ng tornilyo nito sa kanyang talim. Alalayan natin ang talim ng clipper para hindi siya mahulog. At dahan-dahan natin tatanggalin ito. Yan, oh, ang daming dumi. Ganun pa man ay tanggalin na rin natin ang inner blade. At uh, siyempre, tanggalin natin yung uh, nilalagyan ng inner blade. And then itong uh, adjuster. Tanggalin na rin natin para malinis natin lahat ng mga spare parts ng ating clipper. Itong uh, nagtutulak na ito ay uh, minsan ay andyan sumusuksok yung mga dumi. Yung maliit na tornilyo dito na pinanglalak dito sa adjuster ay ating ding ingatan, baka mawala. Ganon din itong ating tension spring na nagpapagalaw uh, ng ating inner blade. Ang daming buhok sa loob. Tanggalin din natin yung buhok sa loob. At ating linisan ang spare part ng ating clipper, ang talim. Ganon din ang mga ibang uh, mga parts nito. Tanggalin natin lahat ang kanilang mga nakadikit na buhok. Ano man ang ating mga pasanin sa buhay ay naaayos yan basta't ating haharapin ang ating mga problema. Kailangan lang ay maging matatag sa buhay at laging uh, tayo magdadasal sa ating Panginoon. Bakit ba tayo napunta sa pagpapayo? Ang ganda kasi ng music background natin. <laughs> Linisin lahat, tanggalin lahat ang mga buhok na nakadikit sa mga piyesa ng ating clipper. Then next natin dyan, kumuha tayo ng patungan ng ating mga spare parts o mga parts ng ating clipper para doon natin ipatong at hindi ma-miss o hindi mawala yung mga maliliit na mga spare parts nito. Ayun. Kumuha tayo ng grasa at uh, lagyan natin yung uh, mga gilid na tinatamaan ng ating uh, nilalagyan ng inner blade para hindi siya maingay. Ayan, ito kabilang dulo na yan. Ganon din yung pinaglalagyan ng inner blade o yung tinatamaan ng ating uh, dulo ng dynamo. Lagyan din natin ng kunti yan. Saka yung dulo ng dynamo. Takpan natin yung ating grasa. At ibalik na natin. Unahin muna natin itong maliit na uh, pinagla- pinagpapasukan ng ating tornilyo. And then ilagay natin yung spring ng ating clipper.
Yan yung uh, tinatawag natin na nilinis natin hanggang sa loob yung ating clipper para maganda ang kanyang uh, pag-andar ng kanyang dynamo kapag malinis. Siyempre hindi masikip yung kanyang uh, paggalaw ng kanyang motor. Ikabit din natin yung uh, lagayan ng inner blade. Siyempre pagkatapos niyan, ilagay na natin yung inner blade. Alalayan natin mabuti. Itaas natin yung adjuster para tumukod yung uh, lagayan ng inner blade at hindi siya lumuwag. Ayun. Saka natin higpitan. Ikabit yung tornilyo pero I mean hindi natin masyadong hihigpitan yung pagkakakabit para mai adjust pa natin yung talim. Ayan, oh. Kailangan yung paggalaw ng inner blade ay hindi susobra. Kailangan saktuhan lang, napapaloob lang sa outer blade. At hindi dapat lalampas ang inner blade natin para hindi makasugat. Yan. Kinapa natin yung talim, baka sumobra. Dapat eh medyo lamang may gap ng konti ang outer blade natin. Lagyan ng clipper oil sa mga kanto-kanto lang. Okay na okay na yan. Sa mga gustong uh, maglinis ng kanilang clipper na matagal nang hindi ninyo nalilinis, aba eh, linisan nyo para naman maginhawahan ang pag-andar ng inyong clipper. Sprayan natin ang Disinfects, Lubricates, Cleans, Cools, Anti-Rust Clipper Side Spray. Okay na. Pwede na natin uling gamitin. Press na press na ang ating clipper at malinis na ito.